Yan, makikita natin guys na maraming kumakain dito. Karamihan dito mga riders at saka iba't ibang uh, so, talagang dumadayo dito sa may Kalabawan, you know, kay Karangalan, Pasig City. Ito laman. Yan. Ito laman yung ating in-order guys. Yung naabutan namin dito is yung papaitan saka laman na lang. So ang dami guys. So ngayon malamig yung panahon at maulan. Saktong sakto to guys yung, yung Kalabawan dito sa may Karangalan, sa may Pasig City. Guys, ito yung laman ng kalabaw na ating titikman dito. Worth one hundred pesos to guys, yung laman ng uh, kalabaw. Ayan, ang dami guys, oh. Yan. So worth one hundred, dalawa na kami dito yung kumain dito guys. Dalawang, ang dalawang tao na to. Sa dami nito. Yan. So tikman na natin to guys. Lagyan ko lang ng sabaw. Takam na takam na ako. Tikman na natin yung sabaw. Ay, lagyan ko lang ulit ng ay, kunting toyo. And then meron tayo dito kalamansi. Yung kalamansi, oh, yan. Yung sabi nila na ulam, na sabaw pa lang, ulam na, napakatamis. Napakasarap. Mapaparami ka ng kanin dito. Dito. Grabe talaga, napakasarap. Yan guys, makikita natin yung Kalabawan. Mismo dito lang sa may Karikitan Street at mismong Kapayapaan Street. Yan, no. Makikita natin itong Karangalan Village Phase two B one. Dito na mismo natin makikita yung Kalabawan guys. Oh. Papasok lang kayo dito sa loob. And then bandang left side siya. At yung, yung Daddy's Barbershop makikita natin. Then dito, sa gilid lang mismo to guys, yung Kalabawan. Makikita natin yung Kalabawan. Ayun. Yan, daming kumakain dyan. Then dito sa mga ano, may mga parkingan din yan. Bawa ano, problema yung parkingan. Dito lang sa gilid kayo magpark. Yan. Yan, yun mismong Kalabawan guys. Oh. So araw-araw yan sila bukas guys. Magmala alas siyete, bukas na yan dito yung Kalabawan. Yan, natapatan sila ng Daddy's Barbershop. Yun guys, oh. Yan yung pinaka-landmark natin pag pumunta tayo dito. Yan, makikita natin guys na maraming kumakain dito. Karamihan dito mga riders at saka iba't ibang uh, so, talagang dumadayo dito sa may Kalabawan, you know, team sa may Kalabawan dito sa may Karangalan, Pasig City.
Ayan, lagyan natin ng kalamansi. Yan. Panalong kalamansi guys yung nilagay natin dito. Tapos lagyan natin itong uh, patis na lang. So patis na lang guys, lagyan natin. Ay, kunting patis. Tapos meron na tayo dito guys, sili. Yan o, sili. Pandagdag sa anghang guys. Tapos yung kanin, nag-order tayo ng kanin, yan o. Yan ito guys, uh, tikman na natin yung laman. Guys, ito yung laman ng kalabaw na ating titikman dito. Worth one hundred pesos to guys, yung laman ng uh, kalabaw. Ayan, ang dami guys oh. Yeah, worth one hundred, dalawa na kami dito yung kumain nito guys. Dalawang, dalawang tao na to. Sa dami nito. Yan. So tikman na natin to guys. Lagyan ko lang ng sa yung sabaw. Ay, lagyan ko lang ulit ng ay, kunting toyo. And then, meron tayo dito kalamansi. Yung kalamansi, oh, yan. Yung sabi nila na ulam, na sabaw pa lang, ulam na. Sarap ng sabaw. Grabe. Panalo yung sabaw guys, oh. Saktong-sakto lang yung ano nito, yung lasa yun. Pagka inano nyo, hindi siya, hindi siya masebo. Katamtaman lang yung ano niya, yung uh, ano nito, yung taba. Hindi masebo yung ano guys, yung kalabaw. Masarap na karne. Grabe. Lagyan pa natin ito guys, oh. Ano. Ito may konting taba siya, saka yung laman. Yan oh.
Napakasarap. Mapaparami ka ng kanin nito dito. Grabe talaga, napakasarap. Sakto ito ngayon guys na umuulan, yung humigop ng mainit na sabaw. Tapos yung laman pa ng kalabaw na napakasarap na hindi gaanong mataba. Grabe, nanalo yung sabaw. Sabaw pa lang ano, ulam na yung sabaw. Yan. Dagdag pa tayo dito. Magdadagdag pa tayo ng magdadagdag pa tayo ng kanin.
Sige.
Ano? Maganda nang dito, wala siyang gaanong taba. Dahil ito ay karne mismo ng kalabaw guys. Hmm. Dito mula nung ano pa lang kami, nung sa, dati pa ako nagtrabaho nung sa ibang company, ay kinakainan namin to. So, lagi namin pinupuntahan to para humigop dito ng masarap na sabaw at mainit na sabaw dito sa may Kalabawan, may Karangalan. At naisip ko ang puntahan to dahil ang ulan ngayon, saktong-sakto to sa mga naghahanap talaga ng masarap na sabaw. Itong Kalabawan dito sa may Karangalan, kainan.
Wala. Babae lang.
Dito ano, dinadayo talaga to guys dito.
Wala mo ng trabaho sa gilid. Yun anak niya.
Makikita mo lang yung lugar. Uh, tago siya kasi nasa loob mismo ng subdivision to dito sa may Karangalan. Pero madali lang naman puntahan.
Hindi mo may sabaw.
Ha?
May sabaw.
Order pa tayo ng sabaw yan. Pero order pa kami ng ano, sabaw. Unlimited yung sabaw naman dito. Kaya yung kanin nga lang may extra na charge yung kanin.
Limited na sabaw.
Ano, order pa tayo. Ayan, nag-order pa tayo ng dalawang kanin. So, unlimited na sabaw. Ayan, unlimited na sabaw. Dagdagan natin tuloy ito yung uh, tuyo.
Panalo. Sabaw pa lang, ayos na. Ang dami na to, dami ng kanin natin. Dami ng kanin na ano natin, dalawa na to. Naparami tayo ng kanin dito. Okay. Lagyan na natin ulit ng ano, sabaw. Yan yung panalo, sabaw pa lang ulam na guys. Naparami ka ng kanin dito talaga.
Meron na kasi yun ko.
Yan, natapatan sila ng Daddy's Barbershop. Yun guys, oh. Yan yung pinaka-landmark natin pag pumunta tayo dito. Yan, nag-order pa tayo ng isa. Pang take out natin ito yung laman. And guys, hanggang dito na lang muna ang aking uh, ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video for today, ay mag-comment lang sa ating comment section. At uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe o nakapag-follow sa ating Facebook page at YouTube channels, paki-subscribe na rin yung ating YouTube uh, channels at uh, sa ating Facebook page. Paki-follow na rin guys, Nick T V P H or Nick T V Philippines. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang guys. Peace out muna. Bye-bye.